Good morning, La. What happened?
Nangyari sa kamay mo? Don't tell me. Binasted ka ni Pearl, pinagsusuntok mo ang pader, just like in the movies.
Busted? How's that even possible, La? Eh, hindi nga ako binigyan ni Pearl ng chance.
One thing I learned in this life, Kevin, you don't ask for another chance. Dapat ikaw ang gumawa ng paraan to get your chance. Ano ba talaga gusto mo mangyari?
I don't know, La. Maybe gusto ko lang mapatawad niya ako. Gusto ko siyang makasama. Gusto kong mabalik yung dati namin samahan. Gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang nakikitang tumatawa.
Gusto mo siya. Period.
Ewan ko, La. Hindi ko na rin maintindihan eh.
But that's the point. Hindi mo siya dapat maintindihan. Dapat maramdaman mo siya. Basta, pakinggan mo lang kung ano sinasabi nito and you'll never go wrong.
Kailangan kita makausap.
Sir, ako rin po, may gusto po sana akong sabihin sa inyo. Gusto ko po sanang magpaalam. Gusto ko na po sana mag-resign.
Hey, you guys!
La.
Surprise!
Oy!
Ma'am!
Oh, be careful.
Oh, I'm okay.
Ma'am.
I'm okay.
Okay lang.
Okay.
I'm okay. Oh, my shoes!
Oh, dan, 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 dan. Are you okay, La?
Yeah, of course. <laughs> Oh, hi, Trixie. Hi, Sushi.
Oh, La! La, La! La, don't say that, La.
What? What?
Ano sasabihin yun?
Okay, sorry. Hello, Sashimi.
Ay. La, be careful, ha? Be careful.
I'm fine.
Pearl, iniiwasan mo ba ako?
Sir, huwag niyo na kasi akong pahirapan pa.
Anong mahirap? Eh, hindi mo ako mapatawad? Sabihin mo sa akin kung anong gagawin ko. Gagawin ko para sa'yo. Kahit ano man yan, Pearl.
Sir, layuan niyo na lang ako. Yun yung gusto kong gawin niyo. Layuan niyo na lang ako.